Hello, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. Sa ngayon, nandito tayo sa baybaying dagat upang tingnan natin ang mga tao kung nangisda. Sigurado ako nangingisda sila ngayon mga idol. At natatanaw na natin ang Burias Island. Wala pa namang bagyong parating. Kaya ang ating karagatan ay napakalinaw na. Ayan. At ang Burias Island mga idol nakikita na. Saka ang Sibuyan, Arumlon, tatanaw na dito. Pero maulan pa rin ang habagat. Kaya ang ating baybaying dagat ay medyo masu marumi pa rin, masukal. Ngayon tayo naglalakad-lakad, lakad-lakad lamang dito. <laughs> At mayroon tayong natatanaw ng mga tao doon sa banda roon mga idol. Na hindi natin alam kung sila ay nag-aabang ng isda. Takbo! Takbuhan natin to! Ala! Okay. Wala. Ito sila. Ayan. Wala pang isda. Wala pa. <laughs> Eh mga idol, nag-aabang sila ng isda dito. At ayoy, nandito sa beach, nandito sa resorts. Tayo naglalakad-lakad. Ayan. At napakaganda at napakalinaw na ang ating karagatan. Siguro may mga tao ditong nag-aabang. Sigurado ako dyan mga idol ah, ng aabang ng isda. Kaya ayan. Oh, good morning! <laughs> Kaabang ng isda. <laughs> Ah, mga idol. Ay naglalakad-lakad, palakad-lakad lang dito sa dampala, dalampasigan. Exercise upang maging healthy ang ating katawan. Ayan. Hello. Get out. Ayan. Diba?
At may mga ano na, may mga bata na dito naliligo. Pwede na paliguan. Bakit ako kuba? <laughs> Pag naglalakad ako kuba. Straight body. Ayan. Okay. So ngayon mga idol, dito na tayo. Tayo na pa doon tayo dadaan sa ano, sa highway. Wala. Wala pa tayo nakitang nangisda na uh, dumating. <laughs> Good morning, Cho.
Morning.
Ayan.
Nasira sa tubig nga na.
Ah, alin?
Na, na, nakabkaban sa tubig itong pagbagyo.
Ah, ito.
Uh,
Tambak naman. <laughs>
<laughs> ito akong hinay na tambak.
Sige, Cho, diri mo ako.
Oo.
Ayan mga idol. Marunong na tayo magbisaya. <laughs> Ayun. Dito tayo sa iskinita dadaan. Hala. Ah. Ah.
Magana to! Kumain nga ko man. Saan ikaw niya?
Hello. Hello, be. Morning. <laughs> Kaway, kaway. Dami mga dito. Yan. May mga bakante panlote dito mga idol. Ayun. Tayo dadaan sa kalsada. May mga bahay dito na parang hindi natin itirhan, mga idol. May sound. Ayan. Bagong gawang bahay. Ayun. Dito. Ayan, bahay na yan. Walang tao. Nabando na. At ito, wala rin tao. Uy. Saan ang daan ito? Naligaw na tayo. Okay. Naligaw. Dito na tayo. Okay. Saan saan na tayo dumadaan?
Ha. Ay, ito, may daan. May daan po dito. Ayan. Thank you po. Ayan. Ay, ito, paggupitan. Agoy. Ngayon lang ako nakapasok dito mga idol. Ayan. Ayan. Walang daan dito. Saan ang daan dito? Baka magalit sila. Ano, walang daan. Dito tayo. Ayan. Pasok tayo sa bakuran. Trespassing na tayo. Hello. Good morning. <laughs> Daan lang po. <laughs> Ayan mga idol. Karaan din tayo. Okay. Shout out sa lahat ng mga silent viewers, mga silent subscribers, ah, silent subscribers, ah, mga hanggang dito na lang po. God bless. Hello, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa highway sa EDSA. <laughs> Nandito tayo sa Sitio Recodo. Galing tayo sa may baybaying dagat naglalakad at saka din, dito naman tayo eh, magtatapos pa uwi. Ayan. So sa ngayon mga idol, napakaganda na ang ano, maaliwalas yung kalsada. Gawa ng walang sasakyan. Puro motor lang. Bihira lang ang jeep dito. Ay, ayan. At tayo eh, naglakad-lakad. Dito mga idol, kung masipag ka lang magtayo ng farm diyan sa lugar na yan. Kaya napakadabis. Kung kay may puhunan lang. Ngayon, napakahirap. Oh my. Hello? What happened to you? <laughs> Sarap maglakad dito mga idol sa ganitong oras na hindi pa mainit. Pero pagdating ng tag-init talaga, grabe. Ang hirap. Ah, talagang ano, masakit ang init ng araw. Napakatindi. Kaya dito, bihira lang dito sa sasakyan mga idol. Kaya uh, medyo masarap maglakad. one hundred percent bihira, o uh, kukunti lang may lisensya dito mga idol. Kaya, kaya malayo ng province, walang L T O nahuhuli. Kamot ulo, Makati. <laughs> Ah, pinagdaanan ng bagyo kaya yung mga dahon eh talagang ano.
Lay! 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 Lay!
Okay, hanggang dito na lang. God bless you.